So ito na nga mga HubbyBees, binisita nga kami ng mga friends namin nung weekend at pinagluto ko sila ng lunch. And for today's video, isi-share ko naman yung ginawa kong dessert na buko pandan na may sago.
Gawa muna ako ng dessert para lumamig. Gawa ko ng buko pandan. Ayan, oh, ayan. So gagawa muna ako ng gulaman. Ang gagamitin natin sa gulaman, ang ginamit ko yung binigay sa akin na sabaw ng buko daw para masarap. Kasi may nagsuggest sa akin last time na instead na water, gamitin ko daw yung sabaw ng buko. Kaya ito, magluluto tayo. Tutunawin na natin itong ating gulaman sa sabaw ng buko. Yan. Lalagyan natin ng sugar. Tapos, lutuin lang natin itong gulaman hanggang sa kumulo siya. At habang niluluto natin ang gulaman, magluto naman tayo ng sago. Lalagyan ko ng mga maliliit na sago yung ating buko pandan. Pero pakulo na ako ng tubig. Ah! Luto na yung ating gulaman. Palalamigin na natin ito. Ay! Palamigin na natin. Ay, init. Malamig na yung ating gulaman. Ang gagawin ko dito, instead na square-square, kakayurin ko ng pangkayod ng melon. Meron kaming ganito, o yan. Gaganunin ko siya para siyang same ng buko, diba? Okay, gawin na natin. Yan. Ay! Ayan, ganyan. Gusto ko lang, diba, para maganda.
Haba.
Diba, mahaba. Ganun-ganun na natin. Wala lang, para lang maganda. Ayan, luto na yung ating sago. Bongga, ganda. <laughs> Gawa tayo ng buko pandan. Magmekos-mekos na tayo. Ito na yung aking bukong binili. Lagay natin dyan. Lagay din natin ang ginawa kong Mr. Gulaman na ginawa kong parang ano, tawag dyan, Ate Rose?
Pansit po.
Parang pansit. <laughs> Hindi, parang buko.
Ay.
Tapos lagyan din natin ng sago. Ito yung sago ko. At dahil sayang, ilagat na natin. <laughs> Nilahat ko na. Mainit pa pala. Lagyan mo na. First time ko maglagay ng sago sa gulaman. Sa buko pandan pala. So, yan. Halu-haluin muna natin. Imekos-mekos muna natin ang ating buko pandan na parang feeling ko ay sago na to. Hindi na buko pandan, puro sago na. <laughs> Hayaan nyo na, patawarin nyo na ako, tao lang. First time ko kasi maglagay ng sago. Kasi parang nakikita ko, parang masarap pag may sago. Lagyan na natin ng condensed milk. Condensed milk. Parang ang aking condensed milk ay buo-buo na. <laughs> Lalagyan na natin ng Nestle cream. Dalawa ang ratio na ginagawa ko ngayon. Dalawang all-purpose cream, isang condense. Yun ang ginagawa ko. Sana magkasya na to. Yan, halu-haluin lang natin itong ating buko pandan sago, kineme. At syempre, dahil excited na naman akong gumawa ng buko pandan, nakalimutan ko dapat pinagsama-sama ko muna yung condense, yung all-purpose cream, at saka itong cream cheese. Bago ko binuhos, nakalimutan ko na naman. Sorry na, excited lang. <laughs> Excited kasi akong gumawa. Ayan, nakalimutan ko na naman. Sige na, patawarin niyo na ako. Sa next kong gawa, pagkasama-samahin ko na. Ang importante, masarap pa rin at mahalo mabuti, di ba? Ilalagay ko na tong cream cheese natin sa ating buko pandan. Kahit pala durug-durugin ko, medyo ano pa rin pala siya. Medyo, tawag dito, buo-buo pa rin. So, dito na natin tunawin. Nakakaloka. Diba? Ayan, halu-haluin na natin dito. Itong ating cream cheese ay tunawin natin dito sa ating buko pandan. Yan. Tapos na ang ating buko pandan na may sago. Ayan. Medyo natunaw ko na ng very light yung ating cream cheese. Pwede na yan. Nagmamadali ako. Charot. At papalamigin na natin ito. Lalagay natin sa freezer para mamaya masarap ang dessert malamig. Lipat na natin to para mapalamig na natin sa freezer. Sana magkasya. Ah, hindi kasya. So yung masosobra, ilagay na lang natin sa isang maliit na lalagyan. Ay! Ate Rose, 1, 2, 3, go. Ay, yun. Di ba? Yan. Kukunin ko na yung dessert namin na ginawa ko na buko pandan na may sago. Meron kaming chest freezer dito sa basement. Dito lahat ng mga ibang candy dito. Okay. Malamig na. Sana malamig na to, Ate Rose. Ano? Kamusta na ang buko pandan?
Iuwi ko na to.
<laughs> Kukuha ko ulit. <laughs> Go. Marami pa tayo.
Sobrang sarap.
Meron pa tayo isang ganito.
Ang sarap!
Pinapalamig ko pa.
At saka it's so refreshing.
Ubus na.
Mantika.
Hindi siya nakakaumay.
Sarap. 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 Sa totoo. Walang eme.
Lang eme.
Walang eme.
Ayan.
Masarap.
<laughs>